Magandang gabi mga kaguro! Hello po mga kaguro! Maayong gabi sa inyong tanan! Good evening, good evening mga kaguro! So, oras na po ngayon mga kaguro na pagsisilbihan naman natin ang ating pamilya. Siyempre, magluluto na tayo mga kaguro! So, ayan po, magluluto tayo ngayon at pasensya na po mga kaguro ha. Para itong mundo na bilog mga kaguro, paikot-ikot, paikot-ikot, pabalik-balik ang ating niluluto mga kaguro para sa ating pamilya. Ayan. So ngayon po ay magluluto na naman po tayo muli ng manok mga kaguro. Isisigang natin ang ating manok mga kaguro na may halong dahon ng sampalok. Ayan po, medyo na, umitim siya mga kaguro kasi dinikdik natin kanina mga kaguro para lumabas yung kanyang katas. Yan. So, halo natin po mga kaguro sa manok. Ito naman syempre yung ating manok mga kaguro. Binabad na po natin mga kaguro sa tuyo mga kaguro. Nilimas natin sa tuyo. Kanina mga siguro mga twenty minutes na po mga kaguro binabad natin sa tuyo. So, meron syempre po, meron tayong bawang para sa panggisa ng ating uh, manok. Yan po, tatlong butil ng bawang. Dalawang sibuyas na linis na po. Isang malaki, isang maliit. And then, syempre, ang ating kamatis, isang piraso po mga kaguro. At meron din po tayong siling mahaba para po uh, pandagdag. Medyo may anghang-anghang po yung ating sinigang mga kaguro. At saka syempre po pagka sinigang, meron din po, hindi po ito mawawala. Diba mga kaguro? So meron tayong hinog na sili, pahinog na po siya. Yan, limang pirasong sili ihalo natin mga kaguro. Siling pansigang. At syempre po, nanghinayang po tayo sa pirang binili natin sa ating gulay na medyo palanta na po, pero pwede pa pong gamitin. So para po hindi maitapon ang perang binambili natin dito at pwede pa naman pong gamitin. Ito po ang ating pechay mga kaguro. Ayan oh. Para siyang nalanta mga kaguro dun sa lamig ng ref. Yan. Tinanggal lang po natin yung hindi na po pwedeng gamitin mga kaguro. So ito po ay pwede pa po nating ihalo sa ating sinigang na manok mga kaguro. Sayang. So makakain pa po ito. Nalanta lang po yung kanyang dahon sa sobrang lamig mga kaguro. Malakas po kasi ang pag ano namin sa ref. So ayan, syempre ihalo natin para hindi sayang. Yan mga kaguro. So ang ating manok ay haluan natin ng dahon ng sampalok.
pechay, siyempre sili at yung ating panggisang bawang, sibuyas at saka kamatis mga kaguro. So let's go mga kaguro, samahan niyo po akong magluto. Samahan niyo po si Ma'am Eva, ang ating kaguro mga kaguro. At bago po tayo magsimula, taos puso po akong nagpasalamat siyempre mga kaguro sa mga silent viewers ko po mga kaguro. Yung sa iba ko pong ano video, sa iba kong vlog po, umabot po tayo ng three thousand mga kaguro ng mga viewers. Pero medyo matagal po na umabot siya ng three thousand. Pero napakasaya ko na po mga kaguro na umabot doon ang aking panonood doon sa, sa aking mga vlog. Siguro po tatlo na po mga kaguro ng aking vlog na umabot na po ng libo mga kaguro ng mga viewers. Sana po ay yung mga libo na po yun mga kaguro ay isubscribe nyo naman po ako mga kaguro. Please naman po, yung mga manunood po sa aking vlog, kapag nadaanan nyo po at panunoodin nyo po, click nyo naman po mga kaguro yung subscribe. Salamat po mga kaguro! So let's go! Magluto na tayo! Handa na po si Ma'am Eva para magluto sa ating pamilya mga kaguro. So, balik po ako para ihanda po natin ang ating, ang gagamitin po natin mga kaguro, yung ating kawaling sinauna mga kaguro, yung luma nating kawali mga kaguro. Siyempre, wala naman pong pinipili kung ano po yung pwedeng nandyan, yung makukuha nating, pwede nating lutuan ng ating pagkain, ay hindi naman po uh, mamimili po tayo na kailangan po pag nagluto tayo ay kailangan bago ang ating gagamitin kagamitan mga kaguro. So kung anong meron, yun po ang ating gagamitin. Meron din po tayong ibang kawali pero yun po ang ating nadampot. So yun na po ang ating gagamitin. Hindi po tayo dapat mahiya kung ano po yung uring mga kagamitan na gagamitin natin mga kaguro. Basta ang mahalaga na paglutuan natin, na iluto natin ang ating pamilya mga kaguro. Diba? Ayo. Ah, salamat po mga kaguro. So, ihanda ko lang po yung ating kawaling gagamitin. Paandarin na po natin yung ating kalan. Balik po ako mga kaguro. Ito na po ang ating kawali mga kaguro. Nakahanda na, nakaready na. So, pasensya na po sa ating kawali na medyo itim na po dahil sobrang luma na po itong ating kawali mga kaguro. At nandito naman po yung ating pechay. Hiniwa po natin na medyo maliliit po mga kaguro para hindi siya lalayo sa hiwa ng sampalok dahil dinikdik natin yung sampalok. Siyempre, nagiging pino po siya.
Kaya niliitan natin paghiwa ang ating petsay mga kaguro. So ayan, di ba? Magagamit pa natin kaysa itatapon mga kaguro, para tayong nagtapon ng pera mga kaguro, sayang naman. Ayan, gulay din po yan mga kaguro. So ayan po, paandarin na po natin ang ating kalan. Ayan po. So bago ko po makalimutan mga kaguro, shout out po sa lahat ng mga nag-comment po sa aking vlog, sa aking mga vlog. Lalong-lalo na po doon sa mga uh, vlogger po na kilala na po, medyo kilala na po kay sa akin, na baguhan lamang po. Salamat po sa inyo sa pag-comment, kay Sir Alan Mitilio, kay Ma'am Nati, at sa iba pa po na bago ko pong nakilala na mga YouTuber po. Thank you so much sa pagpansin niyo po sa aking vlog. Maraming salamat. At doon din po sa mga iba pa pong nag-comment down po. Thank you sa pag-comment mga kaguro. At bago ko po makalimutan, shout out ko lang po yung mga, lahat ng friends ni Ariana Agabon. Yung pumunta po kahapon sa kanyang eighteenth birthday mga kaguro. Ayan. Hindi ko man kayo kilala lahat, pero natatandaan ko po yung inyong mga magagandang mukha at mga poging mga mukha. Shout out sa inyo! And in advance, happy graduation para sa pagtatapos sa K twelve mga kaguro. So matatapos na po sila sa grade twelve po mga kaguro, at sa susunod ay sila po ay tutungtong na po sa kolehiyo para pag ano ng kanyang pang, kanilang mga pangarap mga kaguro, kung ano ang kanilang pangarap na course mga kaguro. So shout out sa inyo at sana sana yung kahapon ng mga friends ni Ariana Agabon, sana subscribe yung hindi pa po nakapag-subscribe. Sana subscribe niyo ako mga darling. Subscribe naman please. At panoorin niyo yung vlog ko kahapon. Nandun kayo makikita ang inyong mga faces na magaganda at mga pogi. So ayan po, mainit na po yung ating kawali. Lagay na po natin mga kaguro. Painaan po muna natin. Lagay po muna natin ang bawang mga kaguro. Ayan, hindi natin dinamihan mga kaguro ng ano, mantika. Para basta lang mag-isa siya mga kaguro, kasi hindi naman po maganda pag madami yung mantika mga kaguro, hindi na maganda sa katawan. So siyempre po, konti lamang po yung nilagay nating mantika. Lagay na rin po natin ang sibuyas, kamatis. Yan. Halos sinusunod-sunod ko na lang po yung sibuyas at saka kamatis.
Ulitin ko po, hindi tayo professional na tagaluto mga kaguro. Ito lamang tayo ay simpleng uh, ina na o may bahay mga kaguro na nagluluto sa ating pamilya. Pamilyang luto lamang ito mga kaguro ang aking ginawa. So kanina po, inuulit ko po, ang ating niluluto ay paikot-ikot, pabalik-balik lamang po. Parang mundo, bilog po, paikot-ikot, pabalik-balik po mga kaguro. Para lamang sa ating pamilya. At hindi naman po tayo mayaman mga kaguro na uh, iba-iba ang recipe na ating lulutuin mga kaguro. So kung anong meron, yun lang po yung ating lulutuin mga kaguro. Pasensya na po. So ayan, palakasan po natin yung ating apoy. Kanina po kasi medyo uminit na po yung mantika. Kaya pinahinaan natin mga kaguro.
Eh,
Sisi, nandoon, tulog.
Opo.
Bati ka muna sa mga kaguro. Halika dito, batiin mo muna si mga kaguro natin, mga friends mo. Uwi ka na? Si Tantan po mga kaguro.
Ama, bilang
Po. Bati ka muna sa mga kaguro. Dali, lapit ka. Oh. Ti- tingin.
Makaguro. Ah, makaguro.
Mga magandang gabi.
Magandang gabi, makaguro.
Uh, oh, ano sabihin mo sa kanila? Thank you sa pagwa-watch ng vlog ni Mamo Eva.
Thank you po ng mo ni Mama Eva.
Thank you po.
Thank you po.
Oh, sabihin mo, sana subscribe nyo po yung mga hindi pa nag-subscribe.
Subscribe, subscribe our channel.
Hmm. Uh, thank you, Nanan. Ayan, ngayon lang po natin nakikita si Tantan mga kaguro.
Mamo, Mamo, Mamo,
Thank you po. Thank you, Tantan.
Mamo,
Nanghihingi po siya mga kaguro ng ano.
Mamo,
Gusto niyang bumili ng ano yan, bilhin mo?
Clover.
Clover.
Opo, heart. Tama, isa lang clover.
Kumain ka na. Masama po yung ano, yung chicheria. Ngayon lang ha.
Opo.
Bihira lang kakain ng chicheria kasi bad po yun sa katawan.
Opa.
O, hingi ka doon ni Mamo, ni Momo.
Mamo.
Bigyan mo pa ng sampu ata yung maliit na clover pa. Walang hingi. Hindi po yan nahihiya sa atin mga kaguro manghingi ng ano, para kung anong gusto niyang bilhin. Nawa din po ako kasi mga kaguro.
Ayan. So yung mga hindi pa po nakakilala kay Tantan, siya po ay aking apo. Anak po siya ng aking pamangkin mga kaguro. Anak, apo ni Ate Edna. So apo ko na din po mga kaguro kasi anak ng aking pamangkin. So very close po namin yan mga kaguro, yung apo ni Ate, Ate Edna. O, si Tantan po ay laging bumabati po yan dito sa aking vlog mga kaguro.
Sara mo, sara mo kay nila mo.
Dandahan lang po natin mga kaguro kasi maano yung kawali. Wala na po kasi itong hawakan mga kaguro, tanggal na. Kaya yan o, humingiwi siya mga kaguro. Hawakan natin ha. Dito lang sa gilid. Oops. Humingiwi mga kaguro <laughs> kasi wala na siyang hawakan. Saka medyo mainit po kasi dito sa gilid pag hinahawakan mo. Ayan. So hayaan lang po nating sumipsip yung mantika sa pag-isa natin mga kaguro. Saka natin po lalagyan ng sabaw. So lagyan po natin siya mga kaguro ng patis bago po natin lagyan ng sabaw. Konting patis lamang mga kaguro kasi may toyo na po kanina yan. Binabad na po natin yan sa toyo kanina mga kaguro. Ayan, konti lamang po. And then, kaunting asin. Mamaya na po natin dagdagan ng asin mga kaguro kapag ano, malagyan na po natin siya ng sabaw. Konti lamang pong asin.
Sara mo, sara mo.
Ayan. And then, haluin natin. Hawak muna ulit sa kawali nating original. <laughs> Pasensya na po. Original na luma ng kawali mga kaguro. Ayan, mabango na po. Hmm, bango ng patis na nilagay natin mga kaguro. Yan. So, takpan po muna natin mga kaguro ha.
Ah, nandito si Tantan. Si Ate Edna. Nandito. Nangingi ng pambili ng clover. Yung lola niya po, si Ate Edna, kapatid ko po, ate ko po. So, ayan po. Lagyan na po natin siya ng water para sa sabaw, mga kaguro.
Lugaw. Ikip mo yung lugaw.
Give to Momo. One lang. One piece lang na ano. Give to Momo. Masama yung nagdadamot. Oh, give one only. Oh, thank you. So, lagyan na po natin ng water, mga kaguro. Mga apat na, na ganito, mga kaguro. Apat na ganito. Dalawa. Tapos mamaya po, pag pinakulo natin, pinalambot natin yung manok, uh, pag kumunti po, dagdagan natin na ulit ng konting water.
Mm, you deserve this.
Tatlo. Apat. So, ayan po. Ayusin lang po natin mga kaguro yung ating kawali kasi tumagilid. Ayan na po. Nalagyan na po natin ng tubig para sa sabaw. And then, ilagay na po natin yung ating, ano mga kaguro, yung ating siling mahaba. Ayan. Takpan po natin mga kaguro at balik po ako pagkakulo nito mga kaguro. So, check natin after na kumulo, check natin kung medyo malambot na po yung manok. Saka natin ilagay yung ating uh, dahon ng sampalok. Unahin natin paglagay mga kaguro yung dahon ng sampalok kaysa petsay kasi gusto ko po talagang maitos yung luto ng sampalok para lumabas yung kanyang asim. So, ihuli natin yung ating uh, petsay paglagay mamaya mga kaguro. So, pakuluin po muna natin. Check natin kung malambot, saka natin lagay yung sampalok, dahon ng sampalok.
Ayan po, kumulo na po. So, haluin natin. At check natin mga kaguro kung malambot na ba yung ating manok. Pag medyo matigas pa po ay pakuluan pa po natin. Halanganin pa po, pero konti na lang po. Pakuluan pa po natin. Ilang saglit lamang ay ilagay na po natin ang dahon ng sampalok mga kaguro. Lagyan po natin mga kaguro ng chicken cube.
Chicken cube?
Opo. Dito si Tantan mga kaguro.
Chicken cube, magic, magic, sarap yun.
Opo. Eh, what is that?
Joke.
Coke? Ano sabi ko pag kumuha magpaalam?
Opo.
O, eh, anong gawin?
Chicken. Opo.
Anong gawin ulit mo bago kunin?
Mag.
Mag?
Paalam.
Magpaalam. So, anong sabihin ni Mamo?
Mag. Mapaalam.
O, ano nga sabihin?
Okay.
Okay. Ano sabihin mo kay Mamo?
Um, mapaalam.
Ano sabihin mo kay Mamo? Anong gawin mo?
Paalam.
Paalam saan?
Sa kola.
O, sabihin mo, Mamo, pahingi ng Coke.
Mamo. Pahingi na Coke.
O, ganun ang gagawin ha.
Oo nga.
Magpaalam muna.
Eh, hindi ko mabuksan, Mamo.
Yan, tinuturuan. Tinuturuan ko po mga kaguro na magpaalam bago kumuha. Small amount lang kasi hindi pa nag, ano, dinner. Ha? Oh no!
Opo.
Ay, huwag yung malaki.
Ayan.
Huwag yung malaking baso. Small one lang. Kung small amount lang kasi hindi ka pa nakakain ng kanin. Oh, yan. Kasi bad yan sa tummy. Enough na yan ha. Kasi hindi ka pa nakakain. Tapos uminom pa pa ng, kumain ka pa ng pizzeria. Bad yun. Okay? So, ayan po. Pwede na natin ilagay mga kaguro yung dahon ng sampalok. So, lagay na po natin ito mga kaguro. Oh. Yung dahon ng sampalok. Taktak natin mga kaguro para kasi dumikit yung dahon ng sampalok eh. Simutin natin kasi sayang eh. Simutin lang natin mga kaguro ha. Dumidikit dito sa ano, Tupperware. Ayan. So, lagyan lang po natin siya mamaya ng tubig para yung dumikit masama sa tubig.
Yan. So, haluin lang po natin mga kaguro. Ayan. Yung ginawa nating pampaasim mga kaguro, ayan na po yung sampalok na dahon. Yan na po ang nagdala ng asim. Kaya sinigang na manok na may sampalok at saka petsay mga kaguro. So, tikman natin yung ano niya, yung lasa niya po kung tama na po ba sa timpla. Kasi nilagyan na rin po natin ng uh, chicken cube. Nilagyan na rin po natin siya kanina ng kaunting asin. So, try natin kung tama na po ba. So, konting asin pa po mga kaguro. Lagyan natin ng kaunting asin.
What?
Yan. So, hayaan lang po natin kumulo mga kaguro para mas lalong umano yung asim ng dahon ng sampalok.
Ayan.
Thank you!
Sige, sini, sini ganyan.
Opo, sinigang na chicken. You want this? It is very delicious.
Opo. I'm hungry.
Hmm, wait lang kay hindi pa luto.
Kuha ko ng plato.
Oh, hindi pa po yan luto. Ito na po, lagay na natin ang petsay mga kaguro.
Ah, uh, well, hungry. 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 Ano po?
Huwag maingay kasi nag-vlog si Mamo. Maingay yung mga kaguro. Sabihin mo, sorry mga kaguro.
Sorry na kuguro.
Ayan, so pag lumambot na po yung ating petsay mga kaguro, okay na po. Takpan po natin ulit. Saglit lamang po ay luto na ito mga kaguro. Ayan, tikman na natin mga kaguro. Kung okay na okay na po ang timpla.
Mmm, sarap ng asim mga kaguro. Wow. Sarap ng kumain. Tara na mga kaguro, kain na tayo. Ito na po yung ating sinigang na manok with sampalok dahon at saka petsay mga kaguro.
Mama, Mama, gutom na ako.
So, ay, gutom na daw po <laughs> si Nanan. Okay, luto na po ito, Nanan.
Ah, Mama.
So, ayan na po yung ating sinigang na manok mga kaguro. Maraming salamat po sa panonood, sa ibinigay niyo pong oras para sa vlog ko sa aking mga video. Thank you so much and God bless po mga kaguro. Please do not forget to subscribe. JunEvaloveVes mga kaguro or Juneva Loves. Bye-bye po!